Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Hindi niyo ba alam? Bawal magtapon ng basura dito.
Bakit? Sino ka ba?
Ako? Ako ang batas!
Batas. Paulo pala to eh.
Kunin niyo to. Kunin niyo to. Yeah, tapon niyo doon.
Hoy, magtatapon ka man dito kung gusto namin, ha?
That is a violation of a Presidential Decree eight two five with a fine of not less than one hundred pesos and not more than two thousand pesos with possible imprisonment. Kaya kung kayong dalawa ayaw niyong makulong kayo, kunin niyo to. Itapon niyo sa tamang lugar.
Brando!
Attorney.
Dito tayo magsisimula sa pagsuyod.
Masusunod na tayo. Tara, boys.
Loko ka.
Pinagsasabi na ito, ha?
Ah! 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 Hoy!
Okay lang po kayo? Ikaw yun. Ikaw nga. Rudy Magsino. Attorney Rudy Magsino. Tama ba?
Ulo kayo! Hindi niyo dinadaan niyo, ha?
Magsama kayo ng baliw na yun!
Uh, huwag mo nang patulan. Narinig mo yan? Baliw daw. Hindi kaya si Rudy yan? Tara.
Attorney, kailangan natin mag-usap. Attorney, kailangan ka namin kausapin.
Layuan mo ako!
Attorney, saan ka pupunta, attorney? Attorney, kailangan natin mag-usap. Kailangan mo kaming tulungan. Attorney, sabi kailangan namin tulong mo. Kailangan natin mag-usap.
Bitawan mo ako! Ano ka ba? Nababaliw ka na ba?
Kailangan natin mag-usap.
Sino ba yung, sino ba yung sinasabi mo, Attorney Rudy Magsino na yan? Hindi ako yun. Bakit mo ba ako kinakausap? Layuan mo ako!
Attorney, pasok ka dun.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.